So hello, what's up mga coach, no? Tara pag-usapan natin tong paresan ni Diwata. Sa lahat ng mga content creator at mga food vlogger na kumakain dito sa paresan ni Diwata, dito lang talaga ako naniwala kay Kuya at nakumbinsi niya talaga ako na i-present ang tinatawag niyang honest review sa pagkain ng pares sa paresan nila Diwata. Kasi mayroong mga content creator na mga food vlogger na pumila ng 3 hours, tas pagdating dun sa canteen, sa kainan, tas bawat subo, namnam talaga nila, sarap na sarap sila, sulit talaga, worth it talaga yung pila nila ng 3 hours to 2 hours to 1 hour. Hindi ako kasi ako masyadong convinced sa ganun. Pero dito kay Kuya, talagang na-convince talaga yung honest review niya na ginawa. Talagang solid talaga. Tara guys, panoorin natin yung honest review na ginawa nito sa paresan ni Diwata. Halika, let's go guys.
Ganon ka sarap.
Mahigit 3 oras tayo pinapila na itong hayop na to.
Tingnan.
Tikman natin kung worth it yung 3 hours.
Ito yung paresan na kumikita ng 100,000 kada araw dahil sa sobrang dami ng kumakain dito. Grabe dito kay Diwata.
Dami nga.
Hindi ko alam kung anong nilalagay nito sa pares eh. At kung bakit sobrang dinudumog talaga to. Pero kung titingnan mo yung pares niya, sobrang natural lang naman. Pero sobrang budget meal nito guys kasi for only 100 pesos, meron ka ng pares with chicharon bulaklak and unlimited rice, tapos may soft drinks pa. Tapos yung Chicken Joy naman na binibenta niya 120 pesos lang. Tapos only rice na din yun at may soft drinks. Sobrang sulit din kasi napakalaki ng serving ng manok. At sobrang na-curious talaga ako rito. Kaya napabalik ako rito sa paresan ni Diwata.
Ayan guys, dito tayo sa Diwata Pares, dito sa may GSIS, dito sa Pasay.
Pasay.
Sobrang haba ng pila rito.
Ang dami nga.
Halos pipila tayo ng siguro mga isa't kalahati o 2 oras bago tayo makapunta ron sa kanilang lutuan. Yan ang pila tayo. Malaki yung pares si Diwata, kung masarap nga ba talaga itong pares niya, kaya dinadayot yung pilahan dito sa may Pasay.
Ayan na, honest review.
100 pesos. Lechon kawali, tsaka chicharon bulaklak.
Lasa, totoo.
Lasa niya. Sayang yung pila.
<laughs> Sayang daw yung pila. Gago.
Ito naman, 120 pesos, only rice with drinks, with soft drinks.
Laki.
Ito naman yung chicken. Ito naman yung chicken joy ni Diwata, ang laki.
Oo nga.
Opo. Hindi naman siya puro breading eh.
Mainit pa yan, musok po.
Wala, walang kabre.
Hindi malaki talaga.
Malaki nga.
Ano ka?
Yung chicken joy. Ano na lasang chicken? Wala yung joy.
<laughs> Chicken lang. Wala daw yung joy, gagi, di ba? Ibig sabihin, joy, saya, di ba? Yung happenings na pagkain mo ng manok, <laughs> chicken lang daw. Walang joy. Gago. O, di ba? At least honest siya. Di ba?
Okay din. Pwede na kasi mura eh.
Yun na ang tanong, worth it nga ba yung pinila namin na halos 2 oras dito sa Pares ni Diwata? Para sa akin, hindi siya ganon kasarap. Kaya kung ikaw, kung siguro depende sa tao kasi may kanya-kanya naman tayong panlasa.
Oo, tama.
Pero sa akin kasi, sa dami ng nakainan kong pares. Pero sa 100 naman, since only rice to and may soft drinks pa, worth it yun.
Worth it.
Kaya sa mga nagtitipid, pwede yung dayuhin to si Pares Diwata. Dito lang to sa may Pasay. Hanapin nyo na. Tsaka magdala kayo ng konting pasensya kasi napakahaba talaga ng pila rito. Overload yun, oh.
Mahigit 3 oras tayo pinapila na itong hayop na to.
Tinga.
Tikman natin kung worth it yung 3 hours.
Worth it ba? Sarap. Anong pinagkaiba sa Jollibee?
Malaki.
Bakit?
Parang ano lang,
At least malaki yung chicken.
ano yung kanto fried chicken?
Ah, okay. Kanto Fried Chicken. Ayun yung honest review nila na Kanto Fried Chicken. Parang ito yung nasa kanto lang na fried chicken, yung binibili-bili lang. Ayun yung pagkakaano niya, ha, pagkakasabi niya ha.
Ganun lang yung texture, ganun lang yung lasa. Ang kaiba lang.
Diwata to eh.
Diwata na kasi ito eh. Yun lang. Yat. Worth it, boss, yung pila. Worth it.
Medyo wag lang kayong magpapakagutom.
<laughs>
At ng haba ng pila.
Ang haba talaga eh, no? Ma'am, worth it yung pila, ma'am. <laughs>
At ayun, kung balak nyo nga dumayo rito sa Diwata Pares Overload, located lang to sa GSIS sa Pasay. Pwede nyo namang isearch sa Google Map or Waze para mas mabilis kayong makapunta ron. And I suggest, gabi na kayo pumunta kasi kung pipila kayo ng araw, talagang napakainit. Kung wala naman kayong tiyaga sa pagpila, meron ding ibang paresan na pwede nyong kainan sa tabi ni Diwata para matulungan nyo na rin yung maliliit na negosyo nila para kahit papano makilala rin yung ibang kainan sa paligid niya. O siya, bye-bye!
O di ba, napapatanong din talaga ako sa sarili ko kasi biro mo, ang haba ng pila, umaga hanggang madaling araw, talagang pumipila talaga, pinipilahan talaga ng mga ibang tao. Kaya napapatanong ako sa sarili ko na masarap ba talaga o sulit lang? Pero sa akin, based my opinion, parang sulit lang talaga. Kasi biro mo to 100 pesos to 120 pesos, sulit talaga. Only rice na tapos with soft drinks ba, di ba? So para sa akin, hindi talaga pumupunta yung mga tao doon para magtiyaga lang talaga sa pila or para sa pagkain, kundi para siguro to sa hype. Ayan, para sa hype. Or sa kasikatan ni Diwata. Hindi naman natin mapapagkaila talaga na sikat talaga si Diwata eh. Iba naman talaga tayo. So, ang nakita ko lang, gaya nga nasabi ni Kuya na nagbablog, normal na chicken, normal na soft drinks, normal na pares, di ba? Pero bakit ganun, no? Na talagang nagtsatsaga sila at nagtitiis na pumila ng 2 to 3 hours, di ba? Kasi nga, sikat. Kasi nga, hype, di ba? Pero kung sasabihin nyo na magtsatsaga kayo, pupunta kayo araw-araw or madalas, nakakain talaga kayo sa paresan ni Diwata at magtitiis na 2 to 3 hours pumila doon, kayo, it's up to you, di ba? Kayo naman yan eh, di ba? Iba-iba naman talaga tayo. Pero kung para sa akin, kung ako tatanungin, no, hindi ko kayang mag-antay ng 1 hour, 2 hours, 3 hours sa initan, tas pawis na pawis ka na, pagod na pagod ka na, gutom na gutom ka na. Hindi ko po kaya mag-antay ng ganun para makain ko lang siya. And uulitin ko po ha, hindi ko po sinisiraan si Diwata or ang business niya. Curious lang talaga ako bakit pumipila ng ganun katagal, o baka naman talaga sikat na ang paresan ni Diwata or sa hypes, di ba? Uulitin ko mga kahus, no, iba-iba po tayo ng opinion. Kung para po sa akin ay hindi masarap or hindi worth it, hindi naman po ibig sabihin nun na para sa inyo ay hindi na rin masarap at hindi na rin worth it. Ayun nga mga kahus, no, syempre bago matapos tong video na to, nasagot na rin yung curiosity ko na naku-curious talaga ako kasi pumipila pa ng napakahaba para makakain lang. So maraming salamat din kay Kuya na nasagot niya yung mga palaisipan ko talaga. Ayun nga, hindi talaga pumipila yung mga tao para lang sa talagang ano, kundi sa hype at saka sa kasikatan talaga ni Diwata. Kaya maraming maraming salamat. God bless.